Isa po sa naging laman or sentro ng SONA ni Bongbong Marcos ay itong 5,500 na flood control sa ating bansa. Saan ito pinatayo? At ayon sa kanya, marami pa umanong flood control na ongoing construction habang nagkakaroon siya ng SONA. Mga kababayan, hindi lang po flood control ang kanyang ibinida. Ibinida niya rin po itong umano'y mga evacuation center na nakahanda na kung sakaling magkaroon po ng sakuna sa ating bansa. At syempre, itong POGO ay nag-rebranding lang into internet gaming licenses. Pero balik po tayo, mga kababayan po natin, sa issue ng flood control. 5,500 na flood control umano ang nakahanda na. Ngunit pagkatapos ng kanyang SONA, ay nagkaroon po tayo ng matinding kalamidad. Ito po yung Karina, kung saan halos buong Metro Manila po ay nalubog sa baha. Ang tanong ng ating mga kababayan, nasaan na ang 5,500 na flood control na ibinibida ni Bongbong Marcos sa kanyang SONA? Bakit binaha? Ang ibig sabihin nga ba, nagsinungaling or nabudol na naman po tayo sa flood control na sinasabi ni Bongbong Marcos? Bakit bumaha ang buong Metro Manila? Ano ang nangyari sa 5,500 na flood control? Ito po ba ay ibinulsa? Hindi po tayo nag-aakusa, tayo ay nagtatanong lamang, mga kababayan po natin. Dahil kung mayroong 5,500 na flood control na pinagawa po itong administrasyon ni Bongbong Marcos, bakit pa po tayo nalubog? Bakit sinasabi po nila na yung flood control umano ay sinira ng barko? Saan ba pinatayo ang flood control? Sa gitna ng dagat? Mga kababayan, kaya galit na galit ngayon itong mga nakapakinig or nakinig ng SONA at umaasa na walang mangyayaring baha na sa ating bansa. Dahil napakarami, 5,500 na flood control ang pinagawa umano ng ating presidente. Ito ba ay drawing lamang dahil hindi po natin nararamdaman yan nung nagsimula na pong lumakas ang ulan? Kaliwat kanan na po ang bumaha sa Metro Manila. Nasaan ang pondo? Sino ang kontraktor nitong sinasabi ni Bongbong Marcos na umano'y flood control sa ating bansa? Kaya hindi po nakakatuwa, mga kababayan po natin, nang makita po natin na malakas po yung mga baha, napakaraming mga binaha, napakaraming naapektuhan nating mga kababayan, samantala nagmamayabang ang ating presidente. Ito po ba ay para patunayan lang po na talagang nagsisinungaling ang ating presidente sa kanyang SONA dahil hindi po natin nakita, nararamdaman itong mga flood control? Binaha na ba? Naanod na ba ang flood control? At saan ang mga evacuation center na ibinibida ng administrasyong ito? Ano nangyayari, mga kababayan po natin? At kita nyo naman, hindi po handa ang ating gobyerno, hindi po handa ang ating presidente, hindi po handa ang mga interagency na may na may mandato para magbigay ng advance na warning po sa ating mga kababayan. Magbigay po ng tulong, hindi advance. Imagine nyo po, mga kababayan. Nangyari na po yung matinding baha, tsaka pa lang po sila nagkaroon ng pagmi-meeting kung anong dapat gawin. Di po ba? Before mangyari ito, ay dapat nagkakaroon po ng announcement. Winawarningan po tayong mga Pilipino. Dapat nagmi-meeting na po sila. Bakit hindi nila ito nagawa? At nakita po natin na marami na po yung apektado nating mga kababayan. Tsaka pa lang sila naghahanda. Pati yung mga relief goods. Tsaka pa lang binabalot. Eh alam naman nila na may parating na Karina. Di po ba, mga kababayan po natin? At mas masaya pa po tayo dahil nakita natin na ang Office of the Vice President ay nakaabang na lang ang kanilang mga truck at relief goods sa mga apektadong residente sa ating bansa. Anyway, bago pa tayo maging mahaba po yung ating discussion at ang ating explanation at ang ating mga katanungan, ito po, panoorin natin ang kanyang naging SONA.
Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
So kung marami pong flood control, mga kababayan po natin, na pinagawa, bakit nagbaha ng ganito? Sobra-sobra po. Kasi napansin po, kahit sa ating mga kababayan, ang mga komento po nila sa social media ay mas inuna pa umano ng ating presidente ang paghahanda sa SONA. Mas inuna nila ang paghahanda sa SONA at ilang oras pagkatapos manalasa at nabaha po ang ating mga kababayan, hindi po nagpakita umano ang ating presidente. Mga kababayan, anong ibig sabihin nito? Ito ba sinasabi nila na dapat magtrabaho talaga ang ating presidente dahil hindi nila nararamdaman na nagtatrabaho ng ating presidente? Mga kababayan, marami ang nagalit dahil imbis na unahin muna ang preparation, paghandaan ang mga malalakas na kalamidad, kagaya ngayon sa nangyari sa Karina, ay mukhang inuuna pa nila paghandaan itong SONA at ginastusan pa ng 20 million para sa pagkain lamang umano. Samantala, marami ang naghihirap, marami po ang walang makakain. Mga kababayan, ano po ang inyong komento or saloobin patungkol sa isyong ito? Ikaw, isa ka rin ba sa naghahanap kung nasaan na ang 5,500 na flood control na sinasabi ng ating presidente? Sino ang dapat managot? May makulong ba? May matanggal ba sa pwesto? O may magbabayad ba sa ipinondo sa flood control? Anyway, ang sabi po ni Mark Villar ay papaimbestigahan niya umano ito sa Senado kung ano ang nangyari sa iba't ibang flood control na sinasabi ni President Bongbong Marcos sa kabuuan na mayroong 5,500. Ngunit wala po tayong nararamdaman na flood control project at mga evacuation center. Maraming salamat at comment na po para sa inyong mga opinion at komento. God bless.